Isa na naman po mapagpalang araw sa ating lahat, mga ka-backyard farming. Sa umaga pong to, ako po ay nangunguha ng mga dahon na pwedeng ipakain sa alaga po naming pato at manok. At dito lang po ito sa labas po ng aming bakuran. Namunga na naman pala ito ang aming mga mini talong. Nung nakaraang araw, nakakuha ako dyan ng 6 na piraso na maliliit na talong. Maganda naman ang kanyang bunga at walang sira kahit natagalan kami bago po sila patubuin dahil kinain din sila ng mga insekto. At ayan, sinusundo na nga ako ng aming pato dito kasi hindi pa naibibigay ang kanilang pagkain. Kumukuha pa ako.
Ayan, kita nyo, sunod siya lang sunod sa akin. Kasi nagugutom na yan siya eh. Sandali lang, nangunguha pa ako ng pagkain mo. Pagkatapos pong hugasan ito ay akin nang gigilingin para magawa ko na ang kanilang pagkain. Ayan, nangungulit na yung mag-asawang pato. Talagang gutom na sila. At ayan, minekos-mekos ko na nga siya dito. At malapit na rin itong matapos at lalagyan na natin ng isa pang ingredients para sila ay kumain na. Ingredients talaga, kala mo nagluluto. Hindi, basta may lalagay pa po akong isang sangkap dyan sa kanilang pakain.
At yan, hinaluan ko na po ng rice bran. Yan po yung sangkap na isang nilagay ko para po sa pagkain ng pato at manok.
Haluin mo muna, haluin mo.
At ayan, minekos-mekos ko pa rin siya. Pero walang tornado. At ayan, kakain na ang mga patutina at patutino. Yan, sige, kain muna kayo. At pupuntahan ko naman yung mga manok. Ihanda ko na rin sa kanila yung aking ginawang patuka sa kanila. At dito naman sa kabila, para sa mga 5 months old na 45 days.
Ano sa kulungan.
Susubukan ko po kasi kung mangingitlog sila. Kapag sila'y nangitlog, papapisain din po at alagaan na naman po natin ang kanilang anak kung ilan po ang mapipisa. Siguro mga by January, magkakaroon na yan sila ng mating. Kasi 5 months, 5 to 6 months daw po ang maturity ng mga manok na ito.
Tapos din po, ang aming pato na ito ay may itlog din. Siguro by 19, check ko kung napisa na sila. At may bago na naman tayong alaga. So dito na po magtatapos ang aking video. Salamat po sa mga nanonood. Sana po ay pakihit pa rin po or pakipindot po ang subscribe button para tulong pa rin po sa aming channel. At hit like pa rin po and share and comment po sa aking video kung meron pa po kayong mga alternatibong patuka sa manok at pato. Hanggang dito na lang po. Muli, salamat po, salamat po sa lahat. Pagpalain po tayo ng Diyos na may kapal na naglalang sa atin. Paalam po.